Hello, Meows! For today's short video, nilinisan ni Mama ko ang litter sand ko. Ah, di pa pala to litter sand talaga. Buhangin talaga ito na ginagamit sa constructions. Wala pa kasi yung in-order na litter sand ko. Pansamantala lang naman to, mga meows. Kailangan linisin to kasi bumabaho. Naamoy ko tuloy ang pupu at wiwi ko. Pero okay na to kaysa kung saan saan ako dumumi. Baka palayasin pa ako sa bahay. Joke lang! Swerte nga, kumiyaws. At inalagaan pa ako ng family ko ngayon. Kinuha na ako agad sa stray mommy ko. Kahit nagdirede pa ako kasi nga delikado sa labas. Gumala-gala. Yung isa kong kapatid nakagat ng aso at namatay. Kawawa nga siya eh. Pero don't worry, Meows. Binibigyan ako ng milk, tubig at makakain. Ang gawa ko lang nga sa bahay, kain, laro at tulog. Ayan, habang busy sa paglilinis si Mama, ako naman nangungulit. Tinatanggalan maliliit na bato ang buhangin ko. Tapos itatapon ang basa na at may pupo na buhangin. Ayan, okay na siguro yan. Pwede ko na gamitin ulit kasi malinis na. Antayin ko na lang ang litter sand na binili. Siguradong mabango yun. Ipapakita ko rin sa inyo yun, Meows, pag dumating, pati kung saan binili. Salamat sa panonood! Meow! Meow!